Ayan po. Ah, uh, a-updatein ko po ngayon kayo sa ating ube po. Oho, yan. Sa mga naghahanap po ng ating ube, ari na ho. Yun hong iba'y sumibol na. Napatingin ako doon sa, yan, lilipatan. Oh. Yung po iba'y sumibol na, yung iba po hindi pa. Oh. Yan, alin ba ang ating unahin po, yung pinakamataas ang sibol o yung pinakamaliit na sibol? Nasa na ba? Ito ho ay tinabunan laang natin ay. Nasa na, nawala na pati ata. Yan, oh. Ganyan laang ho yung ating ube. Oh. Bago pala ang yan. Narito po yan, oh. Basta narito po yan. Wala akong pananda. Pero yan po naman hindi mawawala. Ayun, aring isa, oh. Ah, aring makisig-kisig. Umahaba na po, oh. Ito po ay kukusan lalabas talaga, oh. Yan, aring na po yung ating ube, oh. Ayun pa, oh. Ah. Ba't mayroon din eh? Nagdoble, ari. Nagtatlo. Mm. Ah. Dami naman. Ay, isang katawan lang. Kaya pala. Ari po pala yung katawan. O, akala ko nag... Ay, yun lang pala. Yan, ang buhay na po yung mga ano. December po, may pang ano na tayo. Ngayon ay anong date ngayon? Mayo, Hunyo, Hulyo. Aba, ay English na natin at lalo tatagal. May, June, July, August, September, October, November, December. Ay tama po, walong buwan. Aho. Walong buwan. Tapos ay ari pa po yung iba. Ito po may mga nakatalabsok dito, oh. Yun, oh. Ari, bago-bago pa laang po, oh. Ika nga ay wag laang ho katang maiinip. Uho. Yan, ayan, ang pagkayabo-yabo po naman ng lupa. Oh. Buyasong buyaso. Tingnan pa po natin yung iba. Yan. Yung pong iba hindi pa sibol ay. Dito sa may mga sibol na. Yan po ibabalagan pa rin po natin. Yun, ito o dito oh. Gara na na rin isa oh. Dito tuloy-tuloy na oh. Areho oh. Yan.
Yan ay diretso na po. Ay, naay pa, oh, mo po, oh. Sabi na ay, oh. Yan si Kabis pa nila ang ginagamit yung pinagbabawal na teknik ay, oh. Ay, ubi po naman ay minsan nasibol ito sa gubatan. Oh, sa masukal. Sa mga kakahuyan, iya. Mm. Naay pa yun, oh. May kita pa ako din, eh. Ito nalaban sa damo. Mm. Yeah. Yan po, oh. Pinagbabawal na teknik. Ang gagawin ko po dito, paglilinis, yan, oh. Parang mulching lang yung itatabon-tabunan, oh. Basta pakita ko po sa inyo paglaman, ah. O di kaya pag tayo naghalayan, ah. Sabi, aba, ay talagang maigi nga yan, oh. Yan. Oh. Pinagbabawal na teknik. Ginamitan na. Nasaan pa kaya yung iba? Ayun pa, oh, tamo, oh. Hamukat labasan-labasan na nga, oh. Oh. Naay po, ah, oh, yan, oh. Lumabas na, pinagbabawal na teknik, oh. Mm. Yan po, oh. Aba. Yan ang tabaho ng lupa na rin, yung yan ang bulasong boyas, oh. Ah, ah. Talagang panalo, aray. Ayun po, ito na po ang update din, eh. Tayo po naman ngayon ay haharvest ng ating mga pechay doon. Opo. Ah, tara. Maigi pong maitinda bago umuwi. Ah, maigi mai-deliver po bago umuwi. Ah, tara po. Kanina pa yung uwak na yun, yun. Oh. Naghahagaran yan, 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 yan. Oh. Kita po ba niyo ibon? Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Kanina pa naghahagaran, dalawang yan, oh. Yun, yun, yun. Padilim na rin nga po ay. Manding ka po rin ating harvest na ano. Yun ulit <laughs> pinagbabawal na teknik. Oh. Yan, oh, yan. Ay, pasensya na po. Oh. Kaya po, saka tayo babawi. Kailan pa, ano kami, sprain? Ah, ah, yan, oh, yan. Ari ho yung ating mga pechay, yan, oh. Aba. Yan, oh. Pasangat sa kamatis, yan ho ang ating kukuhain. Oh. Kamatis, yan, oh. Mm. Yan, ang matindi pong maninira. Pitik. Yan, yan, yan. Yan po ay nambubutas yan, oh. Oh.
Ginamit na naman ng kabisfriend yung pinagbabawal na teknik. Oh. Yan po, oh. Haharbisin na po natin iyan, oh. Hanggang doon po sa dulo. Mm. Pipiliin lang po natin. Ako po sa totoo lang, kumbaga totoong buhay. Minsan ho ay kahit tatlong kilo, dalawang kilo talaga pong ibinibinta ko. Uh. Basta yung sobra na po ba sa pangkain. Gawa ho ng kung iisipin natin, ay pagkaunti-unti naman pala. Ay yan po, pag ako ang titingin, abay mainit din tumama, kahit paunti-unti, mainit din. Kumbaga, aantayin ko pa yung malakas sa siklab, ay kumbaga ba. Ay yun din, pag naipon ay malaki po, kaya ho ako'y arimunhan ng arimunhan. Oh, yan oh. Atin pong i-harvest na ari. Kumbaga yun po, isinishare ko sa inyo. Yung atin ay pananim na na panarili po ba, na pag may sumubra. Oh. Ayan oh. Ay, malutong. Hmm. Ito na po yung ating isiningit din eh, sa mga kamatisan natin. Diba? Kadali tayo apat na kilo ah. Mm. Ari, bakante na sana noon ay oh, tingnan nyo po yung kamatis oh. Bakante na, ay sabi ko sisingitan ko kaya din eh. At kahit papaano ay sayang ang espasyo. Mm. Maganda rin ngayon. Mm. Mm. Mataas po ngayon ang farm gate nito. Mario. Yan, sarap na sa nilaga. Ah, kung lahat ay ganari ah, oh. Laki oh. Lambor na lambor din ang lupa. Yan, tataba ay oh. Yan oh.